Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jamie Melikdem. Shoutout kay Romel Damus.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Pagkatapos, dali-dali siyang naglabas ng isang itim na card mula sa kanyang bulsa. Ito ay isang espesyal na papel de bangko mula sa isang sikat na tindahan. Ang isang piraso ay nagkakahalaga ng 100 milyon. Kuya Su, tanggapin mo ito. Tumango si Han Sanchen at inilagay ang itim na card sa kanyang bulsa. How about Kuya Liang sends someone out to clear the place, and then I will recite the exercises to you silently. After the exercises are written down, I will personally teach him how to practice this set of exercises. What do you think? Natural na ayaw ni Liang Quan, kaya dali-dali niyang ikanaway ang kanyang kamay at pinapunta ang kanyang mga nasasakupan upang pansamantalang linisin ang tea house. Hindi na nag-aksaya pa ng mga salita si Han Sanchen. Pagkatapos gumawa ng gesture of invitation, pinona niya si Liang Quan patungo sa dating private room. Hindi nagtagal ay nakahanda na ang pluma at tinta sa private room, at personal na hawak ni Liang Quan ang pluma. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, magsisimula na ba tayo? Walang problema. Tumango si Liang Quan. Ngumiti si Han Sanchen, okay, pagkatapos ay sasabihin ko sa iyo, tandaan. Pinili ni Han Sanchen ang isang medyo magandang libro sa mga pagsasanay sa antas ng Diyos. Bagamat ang kasalukuyang presyo ay talagang hindi nagkakahalaga ng pagbanggit sa Han Sanchen, pagkatapos ng lahat, ang 100 milyon ay talagang tulad ng ambon sa Han Sanchen. Ang gastos sa pagtatayo ng Yetian City ay nasa hanay man lang na ilang bilyon o kahit 10-10 bilyon, ang halaga ng pera ay isang patak lamang sa balde. Gayunpaman, alam na alam din ni Han Sanchen na hindi imposibleng pumatay ng matabang tupa sa unang pagkakataon, ngunit kung gusto niyang ipagpatuloy ang pagpatay nito, maaaring hindi ito ganoon kakinas. Kung ang bagay na ito ay ibinebenta sa anumang monastic conference, tiyak na magiging hit ito. Para sa mga monghe, ito ay isang panghabang buhay na hangarin. Pero isa itong Chamber of Commerce, at karamihan sa mga pumupunta dito ay mga negosyante. Ang kanilang mga tagasunod at tanod ay may pananagutan sa mga bagay tulad ng paglinang ng Taoismo.
At gaano karaming tao ang nagmamalasakit sa pagsasaayos ng mga bodyguard. Parang boss, kung hindi siya marunong magmaneho, at sasabihin mo sa kanya kung gaano kabilis ang takbo ng sasakyan at kung gaano kahusay ang pagpapatakbo, hindi ba ito ay katulad ng pakikipag-usap sa isang baka? Gustuhin man ng mga boss na mag-upgrade ng kanilang mga bodyguard, siguradong hindi magiging sobra ang pera. Sa makatuwid, ang bagay na ito ay dapat na isulong mula sa panig. Ang Liang Quan ay ang pangunahing punto ng pagsulong. Hangga't kinain ni Liang Quan ang kanyang unang steamed bun, natuklasan ng lahat ang mga benepisyo ng isyong ito, at pagkatapos ng tunay na pagpapakita, hindi na kailangan ng Han Sanchen na i-promote ito ng sobra, at may mga taong natural na darating pagkatapos marinig ang tungkol dito. Magkaaway sina Liang Quan at Wang Lu, at nahihiya din si Liang Quan, hangga't nakakamit ni Liang Quan ang isang mahusay na pagbabalik, natural na ipapakita ni Han Sanchen ang kanyang pirma. Pagkaraan ng 10 minuto, kabisado na ni Liang Quan ang lahat ng pagsasanay na binigkas ni Han Sanchen, bumalik ang kanyang entourage sa kalagitnaan ng session. Kanina pa siya nakikinig sa gilid, bagamat kalahati lang ang pinakinggan niya, kalahati lang ang labis na natulala sa kanya. Parang isang bagong mundo ang biglang bumukas sa isang tao. Nga pala, Kuya Su, ano ang tawag sa teknik na ito? Tanong ni Liang Quan matapos magsulat. Ngumiti si Han Sanchen, hindi mahalaga ang orihinal na pangalan nito, ang mahalaga ay ang gustong itawag dito ng kasalukuyang may-ari nito, sabi ni Han Sanchen. Natawa si Liang Quan, simpleng sagot ni Han Sanchen na ikinatuwa niya. Kung tutuusin, ang hinalinhan ay hindi nakialam sa mga gawain ng kahalili, na sapat na upang ipakita ang isip at katapangan ni Han Sanchen. Kung ganon, Suliang Shenfa ang itatawag ko sa kanya. To express my friendship with Kuya So. Palagi ko itong tatandaan, at matatandaan din ito ng mga magiging practitioner mula sa pamilya Liang. Si Han Sanchen ay bukas ang isipan, at si Liang Quan ay likas na mapagpakumbaba. Kasabay nito, natural na masaya si Liang Quan na manalo kay Han Sanchen, isang master, sa pamamagitan ng paghiram ng oras. Kuya Liang, masyado kang magalang. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Ngumiti si Liang Quan at sinabing, nasaan na? Ang swerte ni Liang na makilala at maging kaibigan si Kuya So. Ngumiti si Han Sanchen, alam niyang kung patuloy siyang susuko ng ganito, hindi niya alam kung kailan siya susuko, ibinaling niya ang kanyang mga mata sa sumusunod. Ngayong naisulat na ang mga pagsasanay, tutulungan kitang makapagsimula ng mabilis.
Kuya Liang, kung interesado ka, pwede din kayong mag-aral ng magkasama, hindi na kailangan pang i-overwhelm ang katawan sa sobrang husay. Bahagyang nag-alala si Liang Quan, Kuya Su, baguhan pa lang ako sa Taoismo. Wala man lang akong talento, ang mahiwagang kasanayang ito ay walang iba kundi isang tagasunod na itinuro mo sa akin. Sa so dito, ano ang kinakatakutan ni Kuya Liang na hindi makapag-aral? Ito, matututo ba talaga ako nito? Sadyang imposible para kay Liang Lu na hindi gustong matuto, ngunit karamihan sa mga tao ay may limitadong potensyal pagkatapos ng lahat. Sinubukan niyang magsanay sa mas makapangyarihang mga lugar noon, ngunit halatang hindi siya ang material. Kung hindi, paano tayo magsisimulang magnegosyo? Although my skills are of a very high level, there are also very simple ways to get started. As long as Kuya Liang willing to learn, I guarantee that you can learn it. Of course, in terms of use and performance, natural na hindi ito kasing galing ng followers mo, sabi ni Han Sanchen. Damn, ang makapag-cultivate lang mag-isa ay sapat na para sobrang excited siya. Sino ang nagmamalasakit sa kung gaano siya kahusay sa susunod na paglilinang? Kung mabagal ka, take your time lang, pero balang araw matututo ka din sa lahat. Tsaka, kahit na natuto ka ng kalahati nito, mas mabuti pa rin ito kaysa hindi natuto ng lahat. Tapos eto na, gusto ko ng mabalahibong bisikleta. Kung matututo ako, mas mabuti yon. Excited na sabi ni Liang Quan. Misteryosong ngumiti si Han Sanchen, hindi man talaga siya naging qualification ng qualifications ni Liang Quan para makapag-aral, siguradong matutulungan niya si Liang Quan na buksan ang mga meridian niya at makapasok sa state. Gaya ng nabanggit kanina, kung gusto mo ng maayos na pagbebenta ng sasakyan, syempre ang pinakamagandang bagay ay marunong magmaneho ang taong bibili ng sasakyan. Then whatever I do, you follow suit. Tumango ang dalawa na parang bawang. Ngumiti ng mahina si Han Sanchen at nanguna sa pagpost, kasunod ang dalawa. Kaagad pagkatapos, sinundan ni Han Sanchen ang mga hakbang ng mga pagsasanay at pinangunahan ang dalawang tao na pagsamahin ang katawan at ang mga ehersisyo ng hakbang-hakbang. Seryosong sinunod ng dalawang tao ang bawat kilos ni Han Sanchen, sa takot na baka may mawala. Sa lalong madaling panahon, ang tagasunod ay karapat-dapat na maging isang master na may ilang mga kasanayan. Nang maging pamilyar siya sa pamamaraan ng pag-iisip at sa mga formal na galaw, nagsimulang lumitaw sa kanyang katawan ang mga pagsabog ng berdeng usok, at ganap siyang pumasok sa estado. Si Liang Quan naman ay nagpumiglas ng matagal at wala namang nakuha, parang siya mismo ang nakaramdam ng hirap, at siya ay nagpapanik at pinagpapawisan sa Kanyang noo. Hindi talaga siya ang material na ito, at masasabi pa nga na isang ganap na tulala sa bagay na ito. Natural na nakita ni Han Sanchen ang kanyang suliranin, lumakad sa kanya sa ilang hakbang, tinapik ang kanyang balikat, at pagkatapos, isang daloy ng enerhiya ang direktang bumuhos sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Liang Quan ang malakas na mainit na agos sa kanyang katawan. Pagkatapos, ito ay tumagos sa bawat acupuncture point sa katawan. Boom! Bigla niyang naramdaman na bumukas lahat ng meridian sa katawan niya. Ito ay isang nakakapreskong pakiramdam tulad ng isang paliwanag, isang nakakapreskong pakiramdam na direktang tumagos sa kalangitan sa isang sulyap. Pakiramdam niya ay lubusang nakakarelax ang kanyang limang sentido sa mga sandaling iyon. Mas malinaw ang nakikita ng kanyang mga mata, mas malinaw ang naririnig ng kanyang mga tenga, at parang nararamdaman na niya ang paggalaw ng hangin sa paligid niya. Kamangha-manghang, kamangha-manghang. Malinaw naman, sa tulong ni Han Sanchen, ang kanyang medyo mahinang meridian ay ganap na nabuksan ni Han Sanchen. Bagamat hindi nito kayang bawiin ang kanyang mga pisikal na disadvantages at katamtaman, kahit papaano sa kanyang mga meridian na bukas, maaari niyang simulang makabisado ang suliyang banal na pamamaraan, tulad ng kanyang mga tagasunod, nagsimulang lumitaw ang malabong berdeng usok sa kanyang katawan. Ngayong makakapag-practice ka na, magseryoso ka na. Mahinang babala ni Han Sanchen sa kanila. Pagkatapos nito, patuloy silang pinangunahan ni Han Sanchen sa pagsasanay habang patuloy na itinuro sa kanila ang mga follow-up na tagubilin. Makalipas ang halos isang oras, nakahiga na si Han Sanchen sa isang upuan at umiinom ng kalahating tasa ng tsaa, habang si Liang Quan at ang kanyang entourage ay nagising lamang mula sa isang kumpletong set ng mga pagsasanay. Paano na? Nakangiting tanong ni Han Sanchen. Nagmamadaling sumaludo si Liang Quan kay Han Sanchen, hinding-hindi malilimutan ang tulong ni Kuya Su kay Mr. Liang. Maaaring hindi naisip ni Mr. Liang sa buhay niya na balang araw ay makakapag-practice si Mr. Liang. Ngumiti si Han Sanchen, mayroon kang average na talento, kaya bagaman nasanay ka ng buo sa pamamaraan, ang iyong pundasyon ay napakahina, ngunit kung handa kang magpumilit sa pagsasanay, masisiguro kong, sa oras, hindi ka matatakot sa mga taong tulad mo na sumusunod ngayon, ganoong kasanayan. Tuwang-tuwa si Liang Quan at sinubukan niyang pigilan ang kanyang kagalakan sa loob. Siyempre maaalala ni Liang ang mga turo ni Kuya Su at mas madalas siyang magsanay, not to mention use it to bully others, but at least it can be used to save his life and strengthen his body at critical moments. Tumango si Han Sanchen, at pagkatapos ay tumingin sa kanyang entourage, "What about you, what do you feel?"
Habang sinusundan ng isang follower ang kanyang master sa loob ng mahabang panahon, natural na online ang kanyang emotional intelligence. Ang mas malalim na kahulugan ng tanong ni Han Sanchen ay halatang isinalin sa kanyang kasalukuyang pagtitiwala.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!